Okay, isang magandang umaga po muli sa ating mga ginigiliw kong mga taga-subaybay. Sa umagang ito tayo muli ay magtutunghay sa ating morning devotion, sa ating morning edition sa morning devotional, sa ating pag-aaral sa aklat ng sa mga makalangit na dako ang ating pag-aaralan sa umagang ito. Happy Sabbath po sa ating lahat mga kapatid sa buong sanlibutan, sa buong kapatiran sa Seventh-day Adventist Church. Kayo po'y aking binabati ng isang magandang umaga sa ating lahat. At tayo po ay magpasalamat sa Panginoon sa magandang panahon na tayo po ay hindi na umulan, hindi na umulan ang ating, hindi na umulan. At ngayon po ay ating kinakumusta po kayo sa mga oras na ito sa ating pag-aaral ng salita ng Panginoon sa sulat ng pamagitan ng sulat ni Ellen G. White, ating propeta isa. At sa umagang ito tayo po ay ngayon ay Sabado, Hulyo 27. At salamat din sa aking mga followers, sa aking mga friends sa Facebook na patuloy na nanonood, patuloy na sumusuporta sa ating at sa inyong pag-share, sa inyong pag-like at pag-comment. Salamat po sa inyo. At sa umagang ito tayo po ay manalangin. Dakila, mahabang Diyos, ang tanay sa mga langit, sa umagang ito patuloy na pagpasalamat at nagpupuri sa inyong dakilang pangalan. At pinupurihan ang inyong pagkadakila, Ama, at ang iyong anak ang siyang nag-ako ng kasalanan, at ang Banal na Espiritu ang siyang manguna sa amin sa umagang ito. Salamat din, Panginoon, sa pagkikaisa ninyo sa isang inyong gawain na inyo kaming ginaid sa katotohanan ito. Sana sa umagang ito, mga Panginoon, ay inyo kaming loobin ng Banal na Espiritu na siya magsasalita sa aming mga bibig, sa aming puso at isipan, na sa aming pamumuhay kami ay lumakad na maging huwaran na katulad ng aming Panginoong Hesus sa mundong ito. Ganun din po sa mga taong makakapanood nitong video at aking pag-worship, Panginoon, sa umagang ito sa inyo, naway maging kaaya-aya ito sa lahat ng mga tao at marami makapulutan ng aral. Kasi ang po ng Banal na Espiritu na siya magtuturo sa amin, sa aming mga sasabihin at aming mga salitain tungkol sa inyong banal na kasulatan.
Patawarin kaming lubos, Panginoon, sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkasala sa isip, sa gawa, at sa aming mga kinilos. Nawa sa umagang ito, ang bendisyon at pagpapala na aming maranasan sa araw ng Sabat na ito ay iyong pinakabanal at iyong pinagpala at iyong pinagpahinga. Nawa, Panginoon, itong aming pag-aralan sa umagang ito ay taka ng iyong Banal na Espiritu, <clears throat> ang lahat ng aming nakakapanood nito at nakapakinig ay <clears throat> ito'y maging pagpapala rin sila. Salamat sa inyong pagdingin sa aming dalangin sa Panginoon Jesus. Amen. Okay. Mga bata, ang layunin ng espesyal na pangangalaga ng Diyos. Ano po, mga bata, ang layunin ng espesyal na pangangalaga ng Diyos. Ating pong makikita sa Isaias chapter 49. Ang ating key text makita sa Isaias 49 verse 25. 49 verse 25. 49 verse 25. Sabi po dito sa 25, ngunit ganito ang sabi ng Panginoon, pati ang mga bihag ng makapangyarihan ay kukunin at ang biktima ng malupit ay maliligtas. Sapagkat ako'y makikipaglaban sa mga makikipaglaban sa iyo at aking ililigtas ang mga anak mo. Ano po, ang Panginoon po ay siya'y makikipaglaban sa atin. Sa kanyang labang ito, at tayo po ay makikipaglaban sa iyo. Tayo po ay iingatan ng Panginoon at siya ang magpoproteksyon sa bawat isa sa atin. Kaya, pasalamat po tayo sa Panginoon dahil siya ang lalaban sa atin at makikipaglaban sa bawat isa. At ililigtas po tayo pati ng ating mga anak. At sa umagang ito, ang sabi po rito, ang mga pangako ni David na nakatala sa awit 111, 101 ay dapat maging pangako ng lahat ng may pananagutan sa pagbabantay sa mga impluwensya sa tahanan. Ipinapahayag ni David, sabi rito, aking susundin ang daang matuwid. Ako'y lalakad sa loob ng aking bahay na may tapat na puso at hindi ko ilalagay sa harapan ng aking mga mata ang anumang hamak na bagay. Awit 101 verse 2 and 3.
Ito po yung sabi po ni Haring David sa kanyang sulat sa awit 101. 101. Ito pong basahin. 101. Ulitin po ang sinabi ni Haring David sa 101. Verse 2 and 3. Aking susundin ang daang matuwid, o kailan ka darating sa akin. Ako'y lalakad sa loob ng aking bahay na may tapat na puso. Hindi ko ilalagay sa iyo, ilalagay sa harapan ng aking mga mata ang anumang hamak na bagay. Kinapuputan ko ang gawa ng mga tumalikod. Hindi ito kakapit sa akin. Yan po. Yan. Ito po yung ating pag-aralan ngayong umagang ito sa sulat ni David. Sabi po rito, lilikha ang kaaway ng kaluluwa ng mga bagay upang akayin ang isip ng mga kabataan mula sa matatag na pananampalataya sa Diyos tungo sa pagsamba sa Diyos-Diyosan na ginagawa ng mundo. Kaya ang mga babalang ibinigay sa sinaunang Israel ay maingat na pag-aralan. Walang tigil ang mga pagsisikap ni Satanas na sirain ang mga kaisipan at lituhin ang paghatol, at dapat tayong maging mapagbantay. Dapat tayong maging maingat na panatilihin ang ating katapatan sa Diyos bilang natatanging bayan. Dapat nating pagsikapan na ilayo sa ating mga tahanan ang bawat impluwensyang hindi magbubunga ng mabuti. Sa ganitong paraan, ang ibang mga magulang ay maraming matututunan sa mga nag-aakalang malaya na magbasa ng mga babasahing may kwento at mga nobela. Nasabi ko, nagtatanim kayo ng binhi na hindi sinasalang-alang ang pag-aani. Walang kalakasang espiritual na makukuha sa gayong pagbabasa. Sa halip, sinisira nito ang pagmamahal sa dalisay na katotohanan ng salita. Sa pamamagitan ng mga nobela at mga kwento sa mga babasahin, gumagawa si Satanas upang punuin ang pag-iisip ng mga hindi totoo at hindi mahalagang kaisipan na dapat sana ay para sa masikap na pag-aaral ng salita ng Diyos. <clears throat> Sa gayong paraan, ninanakawan niya ang libo-libong panahon at lakas at disiplina sa sarili na kailangan sa mabigat na mga problema sa buhay.
Hayaang ang mga kabataan ay maturuan ng mag-ukol ng taimtim na pag-aaral ng salita ng Diyos. Kapag tinatanggap sa kaluluwa, ito ay magiging makapangyarihang hadlang laban sa mga tukso. Ipinahayag ng mga awit, "Iingatan ko sa iyong salita ang aking mga puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo." Sa pamamagitan ng salita ng mga labi mo, ang mga daan ng karahasan ay naiwasan ko. 119 verse 11. Ating pong basahin ang 119 ng awit. Ating pong basahin 119 verse 11. Verse 11. Sabi po rito sa verse 11, "Iningatan ko ang iyong salita sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo." Hindi po, iningatan ang salita ng Panginoon. At ganoon din po sa 17 verse 4 ng awit. 17 verse 4, sabi po rito, tungkol sa mga gawa ng mga tao sa pamamagitan ng salita ng mga labi mo, ang mga daan ng karahasan ay naiwasan ko. Ano po ang sabi ng banal na kasulatan sa awit sa sulat ni Haring David ay ang salita ng Panginoon ay ating ilagay sa ating puso. Ilagay natin sa ating mga puso at isipan na tayo ay mailayo sa mga tukso, malayo sa mga gawain ng sanlibutan ito. At ganoon sabi po sa ating katapusan, kapag matapat na sinusunod ang mga payo ng salita ng Diyos, ang nagliligtas na biyaya ni Kristo ay madadala sa ating mga kabataan. Sapagkat ang mga batang sinanay na ibigin at sundin ng Diyos, nagpapasakop ng kanilang sarili sa humuhubog na kapangyarihan ng kanyang salita, ang layunin ng tatanging pangangalaga at pagpapala ng Diyos. Ito po yung ating pinag-aralan sa umagang ito na mga kaibigan, mga kapatid, sa ating mga manonood. Masabi rito, ang mga bata ang layunin ng espesyal na pangangalaga ng Diyos. Na ang mga kabataan po ngayon ay mapusok at ang kaaway po ay madaling pumasok sa na tuksohin sila. Kaya sa libo-libong mga tao ngayon, mga kabataan po ang nais ng Diyos na maturuan na espesyal. At ganoon din sa bawat mamagulang na tayo ay nakatutok sa ating mga anak, na sa pagdating ng ating Panginoon, sila po ay mabihasa at maging matuto sa pagbabasa, imbes na magbasa doon sa mga bagay-bagay na hindi maganda sa harapan ng ating Panginoon. At si Satanas po ay may kapangyarihan din na gumawa ng mga babasahin hindi kaanay-nais sa Panginoon, na hindi maganda. At ito po ang maganda sa umagang ito na ating pinag-aralan, ang ating pong pag-aralan ng salita ng Panginoon, na ating pong ingatan ang salita ng ating Panginoon sa ating puso. At ganun din, nasabi rito, na huwag tayong magkasala laban sa ating Panginoon. At sa ating mga salita, sa ating mga binibigkas, ay ating pong maiwasan sa pamamagitan ng pagbabasa ng salita ng Panginoon. Kaya sa umagang ito, tayo purihin ang Diyos sa kanyang kabutihan at sa kanyang pag-ibig na iginawad sa bawat sa atin. Na bilang mga magulang sa ating mga magulang, ay tayo po ay magturo sa ating mga anak, sa ating mga anak ng kabutihan. Tayo po ay manalangin. Dakila, mahabagin Diyos, ang tanin sa mga langit, sa umagang ito, nagpurihin ka at pasalamatan ka, Ama, sa inyong dakilang pangalan. At salamat sa inyong mga salita na aming napag-aralan sa umagang ito. Nawa itong basbasan, magbigay kalusog ng magandang kaisipan at sa aming pagsasalita, ilayo kami sa mga uri ng tukso ng iyong gawa, ng iyong kaaway na si Satanas. Naway laging basahin po namin ang iyong mga salita at ang iyong katotohanan. Takpan po nawa ng iyong Banal na Espiritu ang aming mga puso at isipan na ilayo kami sa mga tukso at gawa ng kaaway na si Satanas. Managumpay po kayo sa aming buhay at magtagumpay din kami. Panginoon, nakasama ka. Ngayong araw na Sabat na ito, Panginoon, salamat sa magandang panahon. Salamat din sa aming mga taga-subaybay. Ingatan po ang aming mga mahal sa buhay, aming mga kaibigan, mga kapatid na malayo sa aming piling. Nawa niyong silang ingatan, pagpalain ang lahat ng mga kapanood nito. At sa inyong pagbabalik, Panginoon, maraming pang kaluluwang maibalik sa inyong kawan at madala niyo sa inyong inihandang tahanan. Salamat sa pagtugon sa aming mga dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, isang magandang umagang muli at happy Sabbath sa ating. Bye-bye po sa ating lahat.